Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. At uh, support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you. Tapos ano yung masasabi mo sa sa asawa mo dahil uh, ganun ang ginawa niya sa iyo?
Ano po, gano'n na po mga niloko niya po ako.
Alam niyo mga kalingap, si Kim, ano po, kung titingnan mo parang napakalalim po ng kanyang iniisip at uh, parang ang tinitingnan niya po yung mga anak niya. Parang nababasa ko sa kanya kung hindi lang dahil sa kanyang mga anak na hawak-hawak niya ngayon ay siguro makakatakas siya. Kaya lang ho ano, may dalawa na ho siyang anak, talo, lalo na itong si Bea na panganay niyang anak. Napakabait po. Hmm? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Halika dito. Nakita mo ba si Papa? Hmm? Kita mo si Papa? Hmm?
Andun.
Nasaan?
Dun oh.
Nandun? Anong ginagawa doon?
Dun oh.
Dito ka lang, dito ka lang, di, dito ka lang, dito ka lang. Oh. Hmm. Tapos, ano, anong, nandun si Papa mo? Anong ginagawa ni Papa mo doon? Hmm? Anong ginagawa ni Papa mo doon? Dito ba natutulog si Papa?
Dun ko kulumbo.
Hmm?
Dun kulumbo oh.
Di, natutulog siya dito sa Kulambo? Hmm? Kita mo dito, dito natutulog si Papa sa Kulambo? Hmm. Kumain ka na ngayon?
Mm-mm.
Anong kinain mo? Hmm? Anong gusto mong pagkain? Gusto mo bibili tayong pagkain? Hmm? Gusto mo bibili, bibili ako ng pagkain, dadalhin ko dito? Hmm? Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan nito?
Bea po.
Ay, Bea. Gusto mo bibili tayo ng pagkain? Gusto mo tinapay? Ano gusto mong pagkain? Ha?
Dali, dali, sagot ka dito. Ano, anong gusto mong pagkain? Hmm? Ano gusto, gusto mo tinapay? Bibili ako ng tinapay? Dali, oh, ayun, oh, nag, naghihintay ng sagot mo, oh. Tapos makikita ka ni Papa, oh. Anong trabaho ni Papa? Hmm? Hmm, tingnan mo, nagsuklay ka na. Oh. Ano trabaho ni Papa, Bea? Ay, wala siyang kiliti, oh. Walang kiliti. Walang kiliti, oh. Walang kiliti. Walang kiliti. Tayo, bibili tayong pagkain? Ha? Bibili tayong pagkain? Sama ka. Ano pagkain gusto mo? Ngayon, bakit uh, ning, uh, parang, alam mo, nakikita ko sa pagmumukha mo yung sobra ang lungkot. Parang may dinad sa loob, may dinadala ka sa loob ng uh, parang uh, hindi mo mailabas. Yung bang mga tulad dyan na uh, mga nangyari sa'yo, uh, pinagsisisihan mo ba? Hindi ka nagsisisi?
Hindi naman po, inaandiyan man na po eh, panagsisi na po eh.
Hindi ka na nagsisi.
Mm.
So, ngayon na uh, harapin mo na lang kung ano talaga yung
Mga problema po.
hmm. So, yung asawa mo last na pumunta dito kailan?
Nung mag-birthday po yan ng isang taon po.
Ibig mo sabihin matagal na pum- hindi na punta dito?
Hmm, nauwi man po siya nung mag-birthday po ulit niya ng dalawang taon po.
Mm. Nasaan yung mga magulang mo?
Yung papa ko po nasa Maynila.
Mm.
Yung mama ko naman po ay nasa Labo.
Mm.
Hiwalay na po sila.
Mm. So, ano, anong alam ba nila kung ano yung kalagayan mo dito?
Mm.
O ano lang yung sabi nila?
Hmm, wala naman po.
Wala, wala lang silang masabi.
Mm.
Mm-mm. Alam mo, sa totoo lang, hindi ko hindi ko alam kung ano yung uh, masasabi ko sa iyo dahil uh, Yun na, kasi ngayon na ako nagka, nakakita ng ganito na tapos yung ano pala, sin, mag, malapit na mag-senior, oh, paano yung mga bata, halimbawa, uh, humina na rin yung paano itong mga bata, paano sila makakapagpasok sa school,
Papilia. Bye. Bye-bye. Nako. Da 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 da. Bye. Alis na kayo. Bye-bye.
Mm, ano po, ako na lang din po ang maarasikaso.
uh, mag, mag, ano yung halimbawa magtatrabaho ka, ano yung alam mong trabaho, halimbawa magtatrabaho ka,
Bye-bye. Bye-bye.
Yung pong sa ano po, yaya.
Bye-bye. Bye-bye.
yaya ka rin.
Bye-bye. Bye-bye.
Hmm.
Bye-bye.
Ibig sabihin, ma, papasok kang bilang katulong.
Bye-bye. Bye-bye.
Hmm.
Mm.
Para po maasikaso ko po yung mga anak ko.
Alam mo kasi kapag uh, pumasok ka bilang isang katulong, yung mga bata, sinong mag-aalaga sa kanila?
Hmm, ano po, ipapa-ano ko muna po sa magulang ko. Papaalaga ko muna po.
Alam mo, napaka, kung isipin, no, napakahirap isipin. Kasi kung uh, yun nga sabi mo, yung magulang mo hiwalay na, tapos yung ina mo, ano, may sarili ng pamilya din yung ina mo?
Mhm.
Ayan, alam mo, napakahirap. Ano? Napakahirap. Tulad ngayon, ano yung mga nandito mo para meron, ano mga pagkain ng bata sa ngayon?
Ano po, wala po.
Wala, walang, kuwan. Tulad ngayon, walang mga pagkain yung bata. Eh, hindi ka ba nababahala no kung saan ka kukuha ng bata, ah, ng pagkain? Kasi unang-una yung may maliit na bata ka, hindi ka naman pwede magtrabaho o magtinda o kung ano.
Ano naman po, sa maaga po naman po ako nasaing para po may makain po yun.
Hmm. Be, ayan. Ano pa yung masasabi mo?
Hmm, lang po, sana po matulungan po nila ako dahil po sa ganito po yung sitwasyon po namin.
Yehey. Bawal love.
Hmm.
Bawal love.
Ayan po mga kalingap, ano, uh, ayan po nakita po natin ano kung ano yung kalagayan po niya. Ito po mga kalingap, uh, tingnan po natin ito sa tinitirhan po. Uh, okay lang naman po itong uh, tinitirhan niya. Kahit,
La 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 la.
ano dito, walang uh, pinto dito, kwan lang to, kortina lang.
Forty. Mm.
Ito lang tayong kortina to ang uh,
La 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 la.
ayan po mga kalingap. At saka ang uh, labas po nila, halos walang ibang uh, walang mga tao, ano po. Ayan oh. Kaya buti Kim, walang kwan dito, walang ahas na napasok kasi yung kwan mo oh.
Wala naman po napasok na ahas.
Yun po talagang uh, alam nyo mga kalingap, ano, masakit man pong isipin at uh, pero ito na, wala po tayong magagawa dito kundi tulungan, ano po mga kalingap. Ayun po, nasa lahat ng mga gustong magpaabot po ng tulong dito kay Kim, ito po yung uh, panahon. Kung meron man pong gusto magpaabot dito, kung makikita nyo po mga kalingap, oh, yung kanyang bahay ay hindi po magkukon talaga magkaroon dito ng ahas, ano po, lalo na papunta dun oh. Ito po yung kanyang Kim, ah, dito wala wala kang ibang pinaghahanap buhay dito, wala kang ibang kinukunan ng hanap buhay para makatulong sa sa pang-araw-araw ninyo.
Wala naman po.
Ah, paano pala pag yung mga bata nagugutom din?
Ano po, pinapang-ano ko muna po sa tindahan, pinapangutang po.
Mm-mm.
Para lang po may makain.
So ngayon may bigas ka pa.
Mm, dalawang kilo na lang po yan.
Isang kilo na, na ilang araw sa inyo?
Ano po, dalawang araw po.
Mm. Dalawang araw. Ibig sabihin sa isang sa isang buwan kailangan mo ng fifteen kilo, di ba?
Mm.
fifteen kilo. So paano magkakasya yung sabi mo na five hundred ay magkakasya?
Ano po, pag kinukulang po ay inuutang ko na lang po sa tindahan po.
Siyempre pag uh, sa tindahan, sisingilin ka din, din kung uh, panay ang utang mo.
Mm.
Ano, kaya mahirap talagang isipin. Mahirap. Uh, Bea, halika dito, dali ni. Dali, Be. Hali. Halika dito. Buti na lang itong anak mo mabait, ano?
Opo.
Mabait, uh, pero hindi pa naman, uh, hindi pa yan pwede mahiwalay sa'yo.
Kaya,
Bye-bye, Bea.
itong mga kapitbahay mo dito, mayroong mga tumutulong din sa'yo sa mga kapitbahay mo dito.
Bye-bye, Bea. Bye-bye, Bea. Alis na ko.
Hmm, wala din po.
Bye-bye, Bea. Bye-bye, Bea. Sige.
Mm.
Oo. Uh.
Kasi tulad nito ni Bea, walang kaalam-alam. Halika, halika dito.
Bye-bye, Bea.
Ha? Tingnan mo po mga kalingap itong uh, bata. Oh. Wala pong kaalam-alam sa mga nangyayari kung na hihirapan na po siya o ngayon, Kim, ano, ano yung masasabi mo sa lahat ng mga nanonood sa atin na
Bye-bye. Diyan ka lang. Bye-bye. Diyan ka lang.
anong masasabi mo pa sa lahat ng mga nanonood?
Bye-bye. Bye-bye. Here.
Ano lang po, ang masasabi ko lang po sa kanila, sana po matulungan po nila ako at mapaayos po itong bahay ko po.
Tapos na ko.
Mm.
Uuduyan.
Ang hirap po ng sitwasyon po namin ngayon ay.
Bawal uudu. Hihi. Si Ikay.
Mm. So ngayon, uh, tanggapin mo muna ito para pam- may pambili ka ng bigas, pambili mo ng ayan.
Ay. Ya, ya.
Maraming salamat po.
Ikutan.
Ayan, at uh, hanggang dito na lamang po. At sana po uh, ngayon lang po ako humiling sa inyo na may uh, tumulong po dito sa kay Kim, lalo na po may dalawa siyang anak. seventeen years old lang po siyang nang uh, nagkaroon ng anak. So ngayon po nandito po siya at yun nga sabi niya nga parang uh, bahagi rin po siya ng uh, pangluloko dahil nung nagkaroon po siya ng uh, uh, ng asawa, ayun nga po hindi niya nalaman na meron pong asawa yung kanyang kinasama. Kaya ayan po mga kalingap, maraming salamat po sa lahat. O sige na, Kim. Okay, bye-bye.
Sige po.
Uh. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po naki, narinig naman po natin ano yung uh, kwento po ng buhay ni Kim, ano, na nagkaroon po siya ng uh, asawa. Uh, hindi niya po alam na yung kanyang kinasama ay meron po palang asawa. Kaya wala na pong sisihan kasi meron na pong uh, siyang anak at okay naman po. Ang mahalaga po dito mga kalingap ay ito, tulungan na lang po natin na makabangon po siya sa kanyang uh, hinaharap sa ngayon. Siguro po uh, ito na yung uh, oras o, na makatulong po tayo sa kanya. Ayan po. Yun pong gustong magpadala sa kanya ay ipaabot nyo na lang po sa akin yung mga tulong na gusto nyo pong ipaabot. At ayan po nga mga kalingap, hanggang dito na lamang po. At syempre po wag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Hatid na Vlog, Kalingap Rab, uh, Roelofmalalag, uh, Rachel Morales Vlog, at syempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog po. And maraming salamat po.
Ng luha niya.
Ayun po.
Dahil sa kanyang asawa.
Ayun po.
Dahil yung asawa niyan, may dating asawa. Kasal dun, ang daming anak.
Ayun po.
Eh di yun namang asawa niyang una, asawa ng lalaki, hindi naman po napayag na hindi hati sa hanap ng lalaki.
Mm. Ayun po.
Eh minsan-minsan lang naman nakakakuha.
Opo.
Yan lugod ang kapisan. Ang naghihirap, nagtitiis.
Mm.
Ay, kawawa talaga.
So, ikaw pala, Nike, alam niyo po ang kwento ng buhay niya. Ano po?
Opo, yung lalaki. Kaya naman po eh, dalaga yun ang mga asawa ni Carlo.
Mm.
Dalaga po yun ang mga asawa ni Carlo.
Mm.
Na si Carlo ay may pamilya, ang daming anak.
At saka may edad na po pala yun, fifty-five years na raw pala yun.
Opo.
So,
Ayan naman ay hindi pa yung kaanuhan. Kumbaga sa
seventeen years siya noon.
Opo siya. Ay kawawa talaga.
Ayun po.
At yun naman lalaki. Talaga po sa totoo lang, hindi naman sa nagsisirat, alam ko nun.
Ay.
Kaya yung babae ang kawawa.
At eh,
Malata naman ang ilong niya. Pag may nabigay naman ng tulong, pag hingi naman ng anak sa una ng lalaki, bigay.
eh, binibigyan niya pa po kahit nawalan siya.
Oh. Opo. Mabait nga. Kaso lang ay medyo nga ang puso niya at isip ay medyo nariribukado dahil.
Oo, parang nawala na. Opo, talagang,
Oh, depende po ano, naalaman mo, na kunan mo, nakuha mo ang kanyang <laughs> sitwasyon.
opo. At saka sabi ko sa kanya, hindi ka ba nagsisisi na ganyan nangyari sa'yo? Kasi nagtago, nag-claim nga po yung asawa niya na hindi niya naman daw alam na may asawa.
Hmm, na may
Kaya lang kung talagang uh, iisipin niyo po sa ganung katandaan na ano, paano yun mawala ng asawa yung ganun? Kaya,
tsaka palikero. Pag may kwarta, palikero yung lalaki.
ayan.
<laughs> May kwarta, siya lang ang nagbibistis sa sarili niya.
Hmm. Biruin mo pong kuwan, uh, five hundred isang isang buwan.
Isang buwan. Opo, to, korek ka.
Sabi ko nga, paano mapapagkasya sa isang bata na lang five hundred, uh, hindi na.
<laughs>
Kaya awa ng Diyos po, ano, binigyan ko rin siya ng, sabi ko, ibili mo na ng bigas yan. At saka yung kuwan ng mga bata.
Ay, kuya. Kuya, mas maganda pa po noon ay hindi mo na binigyan ng malaki-laking halaga. Binigyan mo na lang ay bigas para sigurado.